Okay, magandang araw po sa inyong lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And welcome ulit ha, ah, kasi katatapos lang ng isang live natin, isang ah ah, kanina lang ah, may pinag-usapan tayo ah, patungkol doon kay P B B M, mga kababayan ha, at kay yung mga sinabi ni Mayor Magalong. At eto ngayon, ah, live ulit tayo. Ito pag-uusapan natin ah, itong ginawa dito ni Vice President Sara Duterte, mga kababayan, dito sa House of Representatives. Ah, okay, House of Representatives. Ah, yan pala yung tamang ano dyan, mga kababayan. Kasi of course kilala natin yung uh, ah, ah, ano yung mga ginagawa ng mga taga House of Representatives dito. Okay, so ano nga bang ginawa ni V P Sara at ano yung naging reaksyon dito ng mga congressman? Ito, pag-usapan natin, mga kababayan. Ito, ah, kanina mga kababayan, nagkaroon ng ah, deliberation uh, para sa budget ng Office of the Vice President, mga kababayan. Ito ay sa plenary na. Kasi nung last time, ah, eto nga, ah, nung una, hindi nakasipot si V P Sara or anyone from the Office of the Vice President at ang nagkansila ay yung sponsor na congressman kasi may mga sponsor yan, mga kababayan. Then, nung nag-schedule sila, pumunta naman, pumunta naman si V P Sara at ang nagtanong lang, dalawang tao lang, yung miyembro ng ah, dalawang party list. Yung si yung sa galing sa A C T Teachers Party List at alam, alam natin, kilala naman natin anong klaseng party list yan. At yung isa, yung sa Kabataan Party List din. Ah, of course, kilala din natin yan. Okay? So ngayon, I think itong or kanina, ito naman yung sa plenary kung saan lahat na Di ba? Lahat na pwedeng mag-comment, pwedeng magtanong, pwedeng uh, ganyan uh, sa mga budget. So, in-expect nila na dadalo si Vice President Sara Duterte. At ito, ano yung naging reaction dito? Kasi unfortunately, hindi dumalo si V P Sara. Saan nga ba ngayon si V P Sara? Sa pagkakaalam natin, doon siya sa Cebu, mga kababayan. Uh, pinuntahan niya uh, yung mga nasalanta. Nasalanta, tama ba yung term ko? Or yung mga affected na lang, oh, yung mga affected na mga Cebuano sa nangyaring lindol, mga kababayan, ha? At kanina lang, may nakita tayong balita na mayroong aftershocks na like, or aftershocks talaga. Aftershock na uh, around uh, four point something magnitude, ha? Oh, kayo dyan mga taga Cebu, ingat kayo dyan, ha? Uh, careful po tayo, dasal po tayo para hindi matapos na itong lahat at makabalik na kayo sa normal na pamumuhay ninyo. Again nga, uh, nung nakaraang gabi, nagkaroon ng malakas na lindol sa Cebu, na kinaumagahan si V P Sara pumunta. At sa pagkakaalam natin, I think hanggang kanina, kayang hapon, oh, nandun, nandun, nandun pa rin si V P Sara sa northern part ng Cebu, mga kababayan. Kaya, of course, hindi siya nakadalo dito sa uh, budget briefing, mga kababayan. Okay, so ano yung naging reaksyon ng iilang congressman? No? Merong reaksyon itong dalawang kongresista, mga kababayan. Ako, uh, party list. Uh, ito kasi problema kapag party list, mga kababayan. Eh. Ay, ginagamit nila itong mga party list, party list system, mga kababayan, para sa kanilang mga, mga personal na interest. Ito, pakinggan natin. Uh, sinong unang nag-react dito? Ito si Congressman, yung paborito natin, Leila de Lima. Uh, si Janelle. Okay, pakinggan natin, mga kababayan.
Of Mamamayang Liberal Party List
Uh, by the way, uh, paki-like, paki-like po and share ng videos natin. Then paki-subscribe din po ng ating channel. Ito, pakinggan natin.
Budget of the Office of the Vice President.
The Honorable Leila Lima is now recognized.
Thank you. Thank you, Mister Speaker. Distinguished sponsor. Not be interpolating, will not be asking questions. I will be raising a parliamentary inquiry, then I will make a manifestation.
A manifestation.
Parliamentary inquiry. First, clarification. Did I hear it right that there's no one present from the Office of the President right now in today's, I'm sorry, Office of the Vice President right now in these proceedings?
Affirmative, Mister Speaker.
Second question. This is the third time. This is the third setting for the budget deliberations or interpellation for the budget of the Office of the Vice President. Is that correct?
That is correct, Mister Speaker.
Does the committee have the intention to respond to this letter dated September thirtieth, twenty twenty-five? The last letter flashed on the screen about the two conditions, supposed conditions, being demanded by the Vice President about her appearance before this body.
Oh, may condition mga kababayan.
Number one condition is requiring the presence of the president himself in the deliberations or interpellations for the budget of the Office of the President. And number two, requiring the lifting of the Immigration Lookout Bulletin for one, two, three, four, five, six, seven officials of the Office of the Vice President from the list, from the list of uh, the Department of Justice. Does the committee has the intention or have the intention to respond to this letter of uh, the Vice President?
Mister Speaker, the committee will no longer respond to this letter, being the last day today.
And I think that should be the sec- that should be the right action on the part of the committee. Let me say for the record of the House of Representatives, at least restitution of the Republic of the Philippines. The whole budget process is something that is being directed and recognized at, by the Constitution itself. So disrespecting the budgetary process of this body is a clear case of disrespect of our Constitution. Who is she to continuously disrespect or show disrespect to this body as, as an institution and to the Constitution? If she can afford to be showing herself up to the Senate, including being there and applauding the former Senate President in his privileged speech, which is definitely not part of her mandate as a vice president, why can't she not spare a few moments of her time attending to her official function as vice president to defend the budget of her office? Enough is enough. Enough of her brattiness. So, I rise today to manifest my extreme displeasure about the behavior of our vice president. And in due time, I will move for the decrease in the budget of the Office of the Vice President. I actually intended initially to move for zero budget for the Office of the President, or for the disapproval of the budget for the Office of the President, give uh, uh, the Office of the Vice President, in light of those very questionable actuations on the part of the Vice President. But after some mulling, after some reflections, and out of courtesy also and consideration to the personnel and staff of uh, the Office of the Vice President, I'm just now thinking of uh, moving for the decrease, let's say, to, for the retention of the M O O E and personal services budget, and get rid of the operational budget for the Office of the Vice President. Again, I will move at the proper time during the period of amendment for that. And I hope that my colleagues will join me in that uh, motion or in that amendment. Thank you.
Okay, uh, narinig niyo naman mga kababayan, anong, di ba? Oh. Uh, kasi daw, displeasure. Oh. Kailan ba uh, nagkaroon ng, uh, ano masasabi nito? Uh, pleasure. Ika nga, ano, kailan ba nagkaroon ng uh, pleasurable experience si Leila de Lima, mga kababayan, kapag Duterte nang pinag-uusapan? Wala naman, di ba? O, lahat naman yan, kapag basta Duterte, uh, displeasure yan mga kababayan.
Ang pambabastos ng Vice Presidente sa taong bayan.
Ito, pag-uusapan natin mamaya ha. Bakit natin nasabi dito na hulog sa patibong itong House of Representatives ngayon mga kababayan?
No, dahil umaasa siya na magkakaroon ng budget para sa twenty twenty-six, mas malaking budget pa nga ang hinihingi, ngunit hindi man lamang humarap sa institusyong ito upang uh, panindigan at ipaliwanag ang hinihinging budget.
Ito, punta muna tayo dito kay Ate Party List niyo mga kababayan. Pakinggan din natin. Atong bayan na naman!
Kapansing-pansing paglaki ng hinihingi para sa supplies and materials, uh, forty-three percent increase po rito. At uh, para sa professional services, four hundred five percent increase. Professional services para sa mga consultant. No, hindi po natin alam kung para saan yan. Gusto sana nating malaman sa kanya. Uh, rent and lease expenses. Again, that's a seventy-five percent increase na hinihingi. At uh, iba pa ang mga uh, maintenance and operating expenses. Again, ang punto po natin, hindi po pamumulitika ang habol dito kung hindi lehitimong mga tanong na tinatanong din natin sa ibang mga ahensya. At dahil ganito po, uh, again, kinukondena ko ang pambabastos ng Vice Presidente sa taong bayan.
Tacha! Oh, hindi na pumulitika mga kababayan.
No, dahil umaasa siya na magkakaroon ng budget para sa twenty twenty-six, mas malaking budget pa nga ang hinihingi, ngunit hindi man lamang humarap sa institusyong ito upang uh, panindigan at ipaliwanag ang hinihinging budget. No? Kaya at the proper time, Mister Speaker, uh, ako po I will move uh, to reduce the budget of the Office of the Vice President for twenty twenty-six.
Oh, the same script kay De Lima, mga kababayan.
Ang hinihingi po is a total of nine hundred two point eight nine five million for twenty twenty-six.
Ah.
I will move that it be cut only to the P S component. Ibig sabihin, yung pangsweldo lang po sa personnel. Bakit po? Dahil obligado po. No, habang nananatili silang mga empleyado ng gobyerno at isaalang-alang din po natin na ang mga kawani ng Office of the Vice President ay uh, damay lang po.
Oh.
No? Uh, naniniwala tayo na sila ay mga tapat na lingkod bayan, ngunit sa kasamaang palad ay uh, um, iba ang asal ng uh, kanilang head of office. So I will move that the budget be reduced merely to the P S of one hundred ninety-eight point eight million pesos at the proper time, since the head of office herself has not uh, deemed it uh, necessary to defend uh, the budget proposal of her office.
Okay, ah, stop muna natin dyan, mga kababayan. Ito pag-usapan natin ha, mabilisan ha. Ah, the same script, di ba, kay Leila de Lima na ah, ah, disrespect, yan, yan na naman, mga taong bayan na naman. Ito mga kababayan, unang-una, sabi nga natin, si V P Sara ah, nandoon sa, ah, anong tawag nito? Um, Cebu. Kasi nga dahil sa lindol, binisita niya yung mga na, nasalanta or aff- affected ng lindol, mga kababayan. Yan po ay calamity. Ah, lalong-lalo na itong lindol, hi- wala kasi, hindi kasi ito predictable. Hindi katulad ng bagyo na most likely, alam mong pa, may paparating na bagyo, ikaw bilang opisyal ng gobyerno, makakapaghanda ka. And most likely, makakapaghanda ka rin sa schedule mo na, uh, halimbawa, ah, maglalandfall yung bagyo like bukas. So alam mo yung magiging schedule mo. Ah, bukas yung schedule ko ganito ganito, o pwede kong i-cancel y- yung iba tapos pupunta ako sa lugar na ito na magiging ah, ano tawag nito, landfall ng bagyo. So pwede kang ganyan. Itong itong lindol, lindol mga kababayan, iba. Walang, again, unpredictable, walang makapagsasabi kung kailan darating or magkakaroon ng lindol. Di ba? So sabi ko nga kanina lang, may aftershock na naitala yung PHIVOLCS na medyo malakas, four point something. Okay? So anong pinapalabas ko dito mga kababayan? Kasi dito natin makikita mga kababayan kung ano yung mas mahalaga sa isip ng isang opisyal ng gobyerno. Bakit? O halimbawa, compare natin si P B B M at si Vice President Sara Duterte.
Okay? Again, probably sasabihin nyo bias ako kasi um, susuporta ako kay V P Sara. Given na yan. Pero, again, comment. Anyway, pwede naman kayo mag-comment. Pwede naman kayo mag-disagree dyan, mga kababayan. Uh, compare natin yung dalawa. Okay? Um, nung nakaraang gabi, kailan nag naglindol? Gabi. Di ba? Nung, nung nakaraang gabi, nagkaroon ng lindol. Yung dalawa, si V P Sara at si Presidente Bongbong Marcos, wala sa Cebu. Okay? Pero kinabukasan, kasi kinabukasan niya mga kababayan, yung dalawa, alam natin, meron niyang mga schedules. Okay? Na nakaschedule, na nakaset na ng mga schedule. Halimbawa, kinabukasan niya si P B B M, may schedule sa Masbate. Si V P Sara, hindi natin alam saan yung schedule niya. Yet, nakapunta sa Cebu, sa Ground Zero, kung saan talaga yung epicenter ng lindol. Si P B B M nasa Masbate, nagbigay ng uh, monetary support kasi sila yung santa nung maglate. Aintindihan naman natin yan, okay? Pero mga kababayan, dito mo makikita, ha, kung ano yung priority ng isang opisyal. O, ngayon, kung ikaw yung opisyal, ano ang uunahin mo dito sa sitwasyon na ito? Yung lindol na nangyari sa gabi o yung bibigay tulong doon sa isang probinsya na uh, nasalanta rin dati ng kalamidad? Okay? So, i-comment dyan mga kabayan. Hindi ko sinasabi na huwag unahin ng Masbate. Again, sabi ko nga, nangangailangan rin sila. Pero, ang current need mga kababayan, or ang probinsya nangangailangan talaga ng tulong. Kasi urgent at important yung pinag-usapan natin dito. Okay? Anong probinsya? Di ba yung nasalanta ng bagyo? Yung sa Cebu. Sino ngayon ang pumunta? Si V P Sara ang unang dumating. Okay? Hindi ba pwedeng i-cancel ni P B B M yung pagpunta niya sa Masbate at uunahin niya ang pagbisita doon sa Cebu? Kung talaga concern niya, ha? O, inuna niya, inuna niya ang Masbate, mga kababayan. Again, to be fair po sa mga Masbate, ah, hindi ko po sinasabi huwag kayong puntahan. Sinasabi ko lang, pwede niya man yang i-cancel or i-delay yung pagpunta niya kahit nakaschedule na. Anyway, magbibigay lang naman siya ng tulong financial. Diba? At mga, ano tawag nito? Mga relief goods. Diba? Kasi nga, nung nakaraang, ano yun, biktima din ang Masbate ng bagyo. Pero yun nga tanong natin, bakit after ng bagyo, bakit kahapon lang pumunta si P B B M? Bakit hindi after ng bagyo? Ganyan din yung issue dito. Bakit pinadaan pa ng isang araw bago pinuntahan ni P B B M yung uh, lindol. Okay? So ito yung comparison dito, mga kababayan. So dito natin makikita ang klaseng leader ito. Ganyan din nangyari kay Pin dati, mga kababayan, kung saan yung sa S A forty-four. Kasi may schedule siya doon sa ribbon cutting. Nakaset na daw yung schedule. Tapos, hindi na niya pwedeng i-cancel. Hindi niya pwede ma, anong tawag nito? Uh, yung sa forty-four na nasawi. Sino kumrap doon? O, si, si Vice President Binay. Kaya, nagalit yung taong bayan kasi bakit inuna ni Pinoy yung ribbon cutting doon sa isang factory bago niya pinuntahan yung mga nasawi sa forty-four. Ganun din dito. Okay? So, dito natin makikita pa kahit nakaschedule na itong budget briefing dito kay dito sa Congress, inuna pa rin ni V P Sara yung pagpunta doon sa ground zero na kung saan nangyari yung epicenter ng lindol. Pero dito, punta tayo dito sa dapat natin pag-uusapan. Ha? Dito, ano ito natanong na hulog sa patibong ni V P Sara itong House of Representatives or Congress or pinakagat ni V P Sara ang Congress dito sa uh, ginagawa? Ito, pag-usapan natin, mga kababayan. Unang-una, ano nga ba ang identity ngayon ng House of Representatives? Oh, comment kayo dyan kung agree or disagree kayo ito. Dalawa na lang po ang nagiging identity ngayon ng House of Representatives. Ha? One, corrupt. Or kaya nga tinatawag natin mga buaya kasi corrupt. O pangalawa, kung hindi corrupt, fronts ng N P A. Mm, di ba? Wala, wala na ibang description eh. O, tingnan niyo dyan. Saan na ngayon ang nangyayari? Okay? So eto, ang taong bayan, ang totoong taong bayan natin, hindi yung sinasabi natin yung mga kababayan, mas naniniwala na ngayon dito kay V P Sara kasi siya yung unang-unang nagbulgar dyan sa mga katarantaduhang ginagawa ng mga congressman. Dati, o, kinalaban si V P Sara. Ngayon, na-realize na ng taong bayan na tama pala yung mga binulgar ni V P Sara. Kaya nagalit yung mga kongresista sa kanya kasi binulgar niya itong mga kalokohan nilang mga ginagawa. Okay? So anong pinapalabas dito? Anong patibong dito ni V P Sara, mga kababayan? Unang-una, ah, maliit lang yung budget niya compare doon sa ibang ahensya ng gobyerno, lalong-lalo na sa Office of the President. Of course, expected yan kasi presidente ka, mas, mas malaki dapat yung budget mo. Pero mga kababayan, ah, alam na ng taong bayan ngayon na regardless kung magkano yung pera ng Office of the Vice President, nakikita ng taong bayan kung ano yung mga ginagawa ni V P Sara. Katulad lang ng pagbisita niya ngayon or pagbigay tulong niya ngayon dito sa mga affected ng lindol. Isa siya sa mga una doon. Ah? Oh, ngayon, Ito ngayon, matitempt ngayon yung mga congressman na it's either ito na ngayon nangyayari, mag-recommend sila na zero budget yung Office of the Vice President kasi nga hindi siya dumalo dito, or ito na nga, ah, i-reduce pa yung budget ng Office of the Vice President, which is ito na nga, ang budget na ina-allocate nila ay para pang sweldo lang ng taong bayan. Ah, I mean, ng mga empleyado ng Office of the, of the Vice President. Okay? Ano ngayon mangyayari? Hindi po si V P Sara ang mawawala ng serbisyo dito. Of course, si V P Sara ang nagbibigay ng serbisyo. Yung mga beneficiaries po ang mawawala ng pakinabang dito or mawawala ng serbisyo. So ito ngayon, ha? Bakit nagkaroon ng kondisyon dito si V P Sara? Kasi yun, ang una mga kababayan, dapat natin maintindihan. Bakit si V P Sara or kay sa Office of the Vice President lang sila nagdi-demand ng ganito? Bakit wala sa Office of the Vice of the President, di ba? Na kung saan mas malaki pa yung budget ng Office of the Office of the President. Imagine niyo, billions yun. Kay V P Sara, nine hundred million lang. Di ba? O, compared mo doon sa ibang ahensya, lalong-lalo na D P W H, halimbawa. So, well, ngayon, maraming uh, kinancel na proyekto, lalong-lalo na mga flood control projects na D P W H. Pero again, compared mo dito sa Office of the Vice President, oh, mali, maliit pa, pa rin yung office, uh, proyekto ng Office of the Vice President. So ito ngayon, kung i-zero nila itong budget na ito, magagalit ang taong bayan. Totoong taong bayan ha, kasi nakikita ngayon ng taong bayan yung ginagawa ni V P Sara at na-prove na ng taong bayan na yung ginagawa ng Congress kay V P Sara last year ay talagang paninira lamang. Okay? So hindi si V P Sara magagalit dito kung i-zero nila ang budget ng Office of the Vice President o i-reduce nila. Sino magagalit? Ang totoong taong bayan. Kasi in the first place, ito na nga, kilala ang Congress na corrupt. Hindi nga nila makontrol yung budget ng ibang ahensya na binubulsa, yet binabanata nila dito yung Office of the Vice President. Kahit sabihin nilang hindi ito pamumulitika, halatang halata, yan pa rin yung iisipin ng taong bayan na ito pamumulitika kasi Office of the Vice President lang. Tapos sasabihin, oh sige, sasabihin ninyo na um, bakit may condition? Pwede bang mag-condition? Yun na nga mga kababayan. Ha?
Mas malaki yung sa Office of the President. Bakit hindi niyo tinanong? Then ito ngayon, bakit gusto niyang ialis yung mga pangalan sa I L B O o yung sa bulletin lookout? Kasi mga kababayan, alam na natin na yung mga personnel niya na nasa bulletin lookout, lookout bulletin pala. Ah, sorry, sorry. Lookout bulletin ay produkto lamang yun ng paninira kay V P Sara. O ito ngayon mga kababayan, alam na ni V P Sara na lahat ng mga sinasabi niya dati, naiintindihan na ng taong bayan. Kaya kung anong gawin ng House of Representatives dyan sa budget ng Office of the Vice President, ha? I-reduce man nila dyan, i-reduce man nila yan, uh, pagbibigyan man nila yan, yung taong bayan na ang nagmamasid. Kasi, nang dahil sa kanilang mga ginagawang anomalya dyan, naging, nagmamasid ang taong bayan. Ito na nga, oh. Yun na nga. Ito mga nasasabing naghahanap ng accountability, itong mga party list nito, mga Makabayan Bloc, Akbayan, Mamamayang Liberal ni Leila de Lima, hindi man lang nag-iingay dito sa anomalya ng mga congressman. Hinahayaan yung kanilang sarili na ginagamit ni Tambak. Pero kapag Office of the Vice President or anyone na Duterte, ang ingay nila. Kaya hindi na nila maloloko yung taong bayan. Kaya nga, oh, pinakita dito ni Vice President Sara Duterte kanyang, ang kanyang tapang labang dit, laban dito sa mga buhaya ng House of Representatives. So trap dito, trap sila dito ngayon mga kababayan. So, wala silang magagawa. O, kundi, oh, sige, reduce yan. Ang taong bayan ang magagalit kasi nine hundred million lang yan. Yung iba na, ang laki pinagbibigyan nyo. Bakit dito kay Vice President? Oh, i-reduce niyo. Kasi lang hindi siya nag-attend dyan. Ah, in exchange sa pagpunta niya doon sa nasalanta ng lindol. Di ba? Or kasi nag-demand lang siya, which is valid naman mga kababayan.
Uh, kasi wala na kasing moral ascendancy itong House of Representatives dahil sa kanilang mga katarantaduhang ginagawa sa budget ng D P W H, mga kababayan. Okay? O, kahit sabihin nila, ah, konti lang man ang may gawa dyan. Ah, naku. Oh, yan yung problema. Kasi, ah, kaya nga represent, kasi tinatawag na representative eh. O, kung ano yung ginagawa ng isa, ganun din ang isipin ng taong bayan. Hindi lang naman isa yung may gawa, di ba? Ang dami nilang mga, mga congressman na pinangalanan ng mga contractors at ng uh, mga engineers, mga kababayan, na involved dyan sa D P W H anomalies. Okay? So, dito na lang po muna tayo. I-comment dyan kung ano masasabi nyo dito sa ginagawa dito ni V P Sara dan sa mga House of Representatives. Kasi talaga sirang-sira na yung credibilidad ng House of Representatives, mga kababayan. Sabi nila, respeto sa institusyon. Ano? Paano mo respetuhin yung institusyon na hindi mo man, hindi mo naman maidi-detach yung mga taong nandyan? Di ba? Naka-attach kasi yung mga tao, mga kababayan, dyan sa institusyon. Oh. Hindi ka naman doon sa institusyon or sa building magbibigay ng respeto. Doon naman sa mga taong nandyan sa institusyon. At yung mga taong yan ang nagsisira, nagsisira talaga siya, sorry, sumisira sa pangalan ng kanilang institusyon. Di ba? So, comment dyan kung agree o disagree kayo dito sa sinasabi ko. Okay? So, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay? Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.